Good morning, kapwa ko San Joseño. Nandito na naman po tayo sa isang programa na kung saan ay bumaba dito ang uh, Kadiwa ng Pangulo. At inaasahan po natin na ito ay tuloy-tuloy. Ito ay makapagbibigay pa ng murang bilihin para sa ating mga kababayan.
At ang ating pong uh, katukayo na isang magandang lalaki rin, <laughs> si MayorArthurRobes, sir.
Alam nyo, natutuwa naman ako sa inyo. Sabi ko nga kay Ma'am Brida, dapat pala dito, ang gawin natin dito sa ating uh, Kadiwa, buwan-buwan. So sa inyong lahat, doon sa mga tin- nagtitinda natin, ha, uh, galingan po natin at uh, murahan nyo lang. Baka pwedeng libre. Ano, hindi, yun, diba?
Des, Nation, binuo mula po sa Batang Tanggapan para Bagong Pilipinas, Arya San Joseño!